Isang magandang araw muna po sa inyong lahat. Ngayong araw na ito, magluluto tayo ng sisig. Puso ng saging. Tara, umpisa na natin. Pagkatapos natin pigain yung ating puso ng saging, eto't magigisa na tayo. Nilagay ko na yung mantika. Igisa ang bawang at sibuyas. Kapag nag-translucent na yung ating sibuyas at bawang, ilagay na natin yung ating giniling. Pork giniling ang gamit ko. Ayan, timplahan natin ng kaunting asin. Yan, igisa-gisa muna natin at hayaan natin lumabas yung mantika ng pork. Kapag luto na yung giniling at lumabas na yung mantika, yan, lagay na natin yung ating pinigang puso ng saging. Yan, igisa-gisa lang natin siya ng ganyan. Then, lagyan natin ng kaunting tubig. Takpan natin at palambutin. Lagyan din natin ng pampalasa, seasoning granules. Then, haluin natin.
At dahil malambot na yung ating puso ng saging, lalagyan na natin ng suka. Tapos, lagyan natin ng sili. And that's all guys. Luto na ang ating sisig puso ng saging. Thank you for watching.